So touchdown tayo ng Bicol, Sorsogon sa aking hometown. So dadalhin ko kayo mga kawarwar sa aking beach resort mala Boracay. <laughs> Gusto niyo na makita ba? Okay. Here we go. Wow! <laughs> Yan, di ba? Oh, di ba? Wala pa masyadong tao. Pag mamaya, marami na yan. Kasi mga bakasyon pa kasi. Ayan. Kaya mga kawarwar. Mga lods, yan. Ito yung aking hometown, Santa Magdalena, Sorsogon. So nakita mo, oh, dagat, oh, ayan, oh, di ba? So pahinga na muna tayo. So baka mamaya gagawa tayo ng vlog mamaya. So ito yung dagat. Ito yung ano, papunta sa bahay namin. Yun, dun. Dun lang bahay namin. So walking distance lang dito ang resort. Beach resort. So yung buhangin is grabe. Pakita sa inyo mga kawar-war ang buhangin. Ano, white. White yan, basa lang kasi eh. Kaya medyo ano yan, oh. Huh. Di ba? We were the best on the name. Grabe, yung ano na! <laughs> Ay, grabe, no? So, yun yung mga dati kong mga kasamahan na yun, no? Ayun, no? Ayun, no? Nanguhuli yan ng danggit. Oo, dati nung nag-stay pa ako dito, isa ako dyan sa mga kasama nila. Huli ng danggit. Ah. So, ang dami na resort ngayon dito. Ayun, oh. So, ito yung lugar na talagang binabalik-balikan ko. So, darating ng panahon, dito ako tatanda. Yan. Yung mga lods, yung aso ko, yan ang aso ko. Ah. The Coconut Farm.